Bali, ang in-order namin, fried chicken, langgunisa, tapos kay Ka-Idol, tulingan.
Saka,
So, ganito pa rin yung lasa ng fried chicken ni Diwata, ayan. Ayan, ganun pa rin siya. Ah, crispy pa rin yung balat, tapos tender pa rin ang laman. Ganyan pa rin siya, oh, guys.
Quality pa rin, ano.
Yes. Sa halagang one twenty, ah, one twenty, one twenty ba, manok?
oo,
one twenty, may ganito ka nakasarap na manok, di ba? Bali, mali pala, ah, ganito na po yung lasa nung paresan ni Tita Pilang na pinasa ni Diwata. Ganon.
Order ni Tatay Langgonisa.
oh, sa akin longganisa lang eh. Ito lang ang paborito ko talaga.
Bakit ayaw mo ng manok?
Ayaw ko ng manok, ayaw ko rin ng ano eh.
High blood ka?
Oo, ayaw ko rin ng isda. <laughs> Wala akong hilig sa isda kasi ito lang paborito ko dito.
Ito naman sa akin, o tulingan kasi bawal ako sa pares ngayon. Tulingan naman. Marami naman silang putahe dito, mga kaibigan.
Mm.
Ah, hindi lang pares ang kanilang ano, tinitinda rito.
Marami silang putahing ano, in-offer, kaso medyo ano na, medyo maaga pa, kaya yung iba hindi pa luto. So bali, hindi lang Pares Overload na meron dito, marami pang iba.
Yung bago na.
Ganun pa rin siya, may free soft drinks, di ba? Kaso hindi na nga lang unlimited rice to. Pero yung unang ano, yung unang order guys, ah, kapag umorder ka, hindi man siya unlimited rice, pero may two rice na siya nga kapag sa ano, kapag binigay na sa inyo yung pagkain. Dalawa na kagad yung kanin nyo. Marami kagad yung serving nung, serving nung kanin.